Ano-ano ba ang mga manok or mga bloodline ng mga manok na magagaling sa cutting, sa gameness, etc.?
Okay, yung sa ano naman, mag-start tayo sa cutting, yung pinaka-known talaga sa cutting na mga bloodlines is yung claret.
Claret.
Claret, yun talaga yung ano doon sa ano, yung pinaka-known sa cutting talaga.
Cutting.
Claret yun, tapos yung iba parang nagba-branch out lang galing din sa claret, mga yun, yung mga roundhead, mga kelsos. Siguro may mga infusion ng claret din, pero pinaka effective talaga sa cutting is claret talaga para sa akin.
Claret.
Oh.
Tapos
Pero sa akin dito naman, ito <laughs> sa Shia Greco, yun yung ano ko. Originally they are frost grace, but parang claret din magka talaga. Very effective, very efficient, tsaka malalim. Tapos, sa gameness naman, yung pinaka-old na known sa gameness is yung ano, mga white hackle.
yung sa gameness, White Hackle.
White hackle, yun talaga yung mga ano, pero sa panahon kasi ngayon parang ang hirap hanapin yung mga authentic na mga bloodline na yun dahil mostly sa mga breeders nag-i-infuse ng mga ano, tapos kaya lumalabas yung hatches.
Tama.
Ang alam ko yung hatch parang may claret white hackle blood din yun eh. So yung mga litter na sumikat, yun yung mga hatches na mga game. Yun yung mga maraming klase ng mga hatches. Yung sa akin dito, yung ano, okay din naman yung mga Gilmores.
Gilmore.
Yung Sue Wilson Gilmores ang mga yun. Parehas na Sue Wilson. Magkaiba lang ang sources ko, pero yung naunang dumating dito, yung kay Simon Ralio, sa kaibigan ko na Kambusay Eagle, ano talaga, talagang ano, tested na sa gameness sa kanya. Dito din sa akin, ganun din naman. Okay din naman. Kita ko din na game talaga din sila.
Yung lemon na manok, ang original niyan si Duke Halsey?
Duke Halsey. Yung original breeder talaga ng lemon, si Duke Halsey talaga. Yung ang pagkakaalam ko, yun combine three-way yun ng Hatch, Butcher, Claret. Pero wala nakakaalam kung anong proportion, but Hatch, Butcher, Claret siya.
Hatch, Butcher at saka Claret, ang labasan, lemon.
Three-way. Lemon.
<laughs> Ang galing.
Sa US, Duke Halsey ang tawag nila dyan, pero sa atin lang dito naging lemon yan.
<laughs> Naging lemon.
Lemon ang tawag. Yung mga noon dyan, marami sa Negros. Sila yung pinakaunang nakakuha ng mga...
Nag-import ng mga klaseng manok, no?
Yung dumating kasi si Ducalsi sa Pilipinas, ang alam ko yung mga partners niya from Negros.
Mm.
Yung mga una, kaya sila yung una naka-access talaga ng mga lemons. Sila na din nag-develop. So kaya maraming nagba-branch out ng lemon ngayon. Isa na yung kay Paeng, yung Lemon 84. Which is ito, yung lemon ko, Lemon 84 yun.
Yan, oo.
Okay din sila, parang ano, magaling din mag-cut. But yung purity ng blood kasi, although yung mga pures is ano mga yan, galing sa crosses, naging pure.
Mm.
Pag na pure kasi ang pagkakaintindi ko pa, may mga focus na mga characteristic din.
Mm.
Kung pag naano na sila, ang tawag dito, yung tinatawag na homozygous na yung mga genetics nila sa characteristic na yon, kung ano ang characteristic nakapokus yung bloodline, pwede tawagin pure.
Mm. Pure.
Like claret, pwede mo sabihin pure cutting siya, parang ganun. Kasi nga prepotent na yung cutting niya.
Mm.
Kapag i-breed mo, namamana talaga sa mga anak.
Mm.
Kaya yun, pwede siya sabihin pure cutting.
Pure.
Pero although wala namang manok pure sa lahat ng characteristic, may mga focus certain characteristics.
So doon pa tayo magsasabing pure sa characteristics niya.
Oh. Oh, characteristics. Pag na ano na sila, sinasabing sa mga American kasi ang term nila diyan breed through eh.
Breed through.
Oh, pero sa atin dito ang tawag diyan is yung ang tawag dito naka fix na at fix yung characteristic, parang ganon.
Sabi niya, may line breeding, may straight breeding.
Kahit anong klaseng breeding, pwedeng magiging pure yung ano characteristic.
Maging pure.
Basta like kahit dalawang magkaibang bloodline, pag parehas sila, let's say cutting for example, parehas na cutters, pag prepotent yung dalawang manok na yun, kung i-cross mo, pwede mo pa rin sabihin pure cutters ang mga yun, kahit two-way cross na yan.
Mm. Pure. Pero hindi sa linya, for example, pure sweater, hindi ganon.
Hindi, yung name kasi hindi ganon.
Pure hats, di ganon.
Yung mga name kasi reference lang yun eh.
Yun nga.
O reference lang yun, hindi mo sabihin na sweater ni Juan, bumili ka ng sweater ni Pedro, i-breed mo, sabihin mo pure sweaters. Pero kung si Pedro nag-focus sa cutting, si Juan nag-focus sa game, pag i-cross mo, chopsuey yung anak.
Ah.
So crosses, battle cross yung kinalabasan, magiging cutting at gameness, pero hindi nga prepotent kasi ano siya, hindi siya breed through sa dalawang karakteristik na yon.
Ah. Mm.
Whereas kung magkaibang bloodline, oh,
Pero ano, maano ko ba sa before malayo kasi baka makalimutan ko. May mga sweater din na cutter. May mga hats din na cutter. Tapos pag i-cross mo yun, pure cutter ang labasan nun.
Pwede rin, oh.
Na sweater hats.
Depende kasi yun sa breeder eh. Kaya palaging pag bumibili ka ng mga bloodline, dapat ka-attach yung name ng breeder kasi magbigay lang ako ng example, kunwari may dalawang breeders, bumili sila ng trio sa the same source, the same Kahit yung nakuha nila full brother sister ang mga yon.
Mm. Blood. Oo.
Tapos magkaiba sila na breeder, magkaiba yung pananaw nila sa breeding program nila, magkaiba yung goal nila sa bloodline nila. Siguro after 10 years, pag bibisitahin mo yung dalawang breeder na yon, tingin mo sa dalawang bloodline nila, parang magkaiba na yon. Kahit same bloodline yon sa umpisa, kahit sabihin mo pa na hindi sila nag-infuse ng ibang bloodline, pero magkaiba nga sila ng goal. Pagtingin mo siguro after 10 years, baka iba na yung manok, hindi mo masasabi na related yung dalawang bloodline.
Iba na yung mga style. Tama, tama.
Kaya sabi nila breeding is an art eh. So depende yan sa breeder kung ano gusto niyang ano characteristic.
Sa breeder. Man natin ang discussion regarding sa mga genetics ng purity ng mga ano, mga bloodlines.
Oo.
Boss, ano pa kaya madagdag mo kanina, boss, regarding sa purity sa bloodlines, mga ganun? Baka <clears throat> may titingnan ka pa dyan na mga percentage, percentage.
Oo.
Yung may sinasabi kasing iba, 7-8, 3-4, mga ganun ba, boss?
Yung mga percentage kasi parang ano mo lang yun talaga, reference. Yung titingnan mo talaga yung karakter ng manok kung nadala ba sa anak, napasa na or naipamana sa anak. Example, lemon, pinag-usapan natin kanina, yung lemon galing sa three-way crosses siya.
Oo.
Hatch, Butcher, Claret. Tapos ngayon, pure lemon ang tinatawag.
Oo.
So, ang ginagawa nila doon, binibreed lang nila within the family. Tapos, nakafocus sila sa characteristic lang ng mga, iilan lang mga characteristic which is miniminti nila. Alam naman natin yung lemon, ang ginagawa nila, yung brainy part nila, which is yung style, tsaka yung cutting, yun yung miniminti ng lemon.
So brain, style, saka cutting sa lemon.
So through the years, nag-focus sila doon sa characteristic na yon. Pag na ano na yon, parang na tawag lang homozygous na yung genes niya, breed through or fix na yung gene, which is pag i-breed mo siya, prepotent siya na ipamana talaga sa lahat ng anak.
Lemon.
Kaya tinatawag nila pure lemon dahil ano na siya, na pure na siya sa characteristics na yon, yung pinofocus nila na yung style, cutting at saka yung ano, ganon.
Yung sinasabi ng iba, boss, pag na 7-8 na daw, 7/8 na yung ano, dugo, parang nagiging pure na daw yun, boss.
Angat sarado, oh.
Paano ba yan, boss? Paano ba yan kinocompute, boss? Yung 3/4?
And yung competition na mga ganon, 3, 4, 7, 8, tulad na sinasabi ko kanina, reference lang yon. Masasabi mo pure pag Titingnan mo talaga na yung characteristic na na-carry talaga. Kahit sabihin mo 7-8 na close to pure na siya, pero kung hindi siya na-carry yung characteristic, ano pare, pang battle cross pa rin, I mean crosses pa rin siya. Pero for example, kahit example lang natin yung comb type, yung P-comb kinocross mo sa straight comb.
Straight comb.
So yung anak nun 50-50. So lumalabas niya sa mga anak P-comb kasi dominant nga yung P-comb, pero may dugo siyang straight comb.
Straight comb.
Tapos kung gusto mo ibalik siya sa pure na P-comb, so i-breed mo, let's say i-breed back mo sa P-comb. So ang anak nun, yun yung tinatawag na 3/4 na P-comb, 1/4 straight comb.
Straight comb.
Straight comb.
Tapos ganun din, pag gusto mo 7/8, yung 3/4 ibalik mo sa P-comb, 7/8. So sabi nila close as pure, pero hindi mo pa rin masasabing pure kung yung 7/8 na yun may dugo pa rin siya na straight comb. Kasi kung yung napili mo sa 3/4 pa lang, for example, inisip mo yung 3/4 baka wala ng straight comb to, pero possible pa rin na nandun pa rin sa ilalim kasi naka-hide nga siya dahil recessive yung straight comb.
Meron pa rin.
So tapos yun ang napili mo kasi pag 3/4 kasi may mga anak na pure P-comb na, let's say ang na-receive niya sa mama niya P-comb, na-receive sa papa P-comb, yun yung pure P-comb. Pero pag na-receive niya sa isa straight comb, sa isa P-comb, P-comb pa rin ang labas niya pero may naka-hide siya na straight comb. Pag yun ang napili mo na anak, kasi maraming binibreed mo, di ba? So pag yun napili mo, i-breed mo sa 7/8, sasabihin mo pure, pero yung straight comb pa rin ang binigay niya sa anak niya. Crosses pa rin ang genetical ano niya.
Pero may ano lang, may recessive at saka may dominant.
Oh, may recessive, may dominant. Sa physical looks niya, akala mo, kung sa tao, pwede rin mo mano, let's say, sa dugo ng tao, E, B, A, B at saka O lang.
Ah. Kung sa tao, boss, kung sa tao yan, boss. Sa dugo, example, type O. Oo.
Kung ang papa mo type A, tapos yung mama mo type O, let's say, consider natin yung dalawa, ano sila, pure type A, pure O.
Oh.
Ang mga anak niya lahat, type A yun. Lahat, makikita mo pag magpa blood test ka, type A yun.
Oh. Type A.
Akala mo A lang, pero may dugong type O ka talaga.
May O kasi galing sa parent, mama, mother mo.
Oo. Oo. So A lang ang makikita kasi nga dominant siya. Ganon din sa B. Ganon din parehas sa A at B, dominant yung dalawa, mapare sa O yan. Ang lalabas ng blood type mo A at saka B. Kaya pag magpares yung A at saka B, kaya magiging AB dahil parehas dominant, meaning parehas makikita.
AB.
Ay.
<coughs>
So pag O lang, ibig sabihin kailangan mo ng dalawang type O na maka-receive ka ng O sa mama mo at sa papa mo, magiging pure type O. Saka pa lang siya lumalabas na O kasi parehas recessive, dapat magkapares.
Lalabas na O. Oh. Ah.
Ganon din sa manok.
Sa manok. Yan, mas madaling naintindihan yun, no?
Kung straight comb, oo. Kung sa straight comb, dapat kailangan mo ng dalawang genes na straight comb para lumalabas straight comb.
Sige, sa manok, boss. Ang labas, straight comb. Oh.
Oh, so balik tayo sa pure yung straight comb.
Pero pure straight comb yun. Pero pag yung straight comb may halo ng P-comb, may tendency pa rin na may lalabas na P-comb.
Pag P-comb at saka straight comb maghalo, P-comb talaga ang lalabas ng mga anak.
Ah.
Pag,
Dominant din ang P-comb dito.
Dominant talaga yung P-comb, no?
oh, dominant kasi yung P-comb.
Na, meron na siyang exceptions kung ang father yung pure picom, ang mother ang straight comb, lahat ng anak picom yon.
Straight comb. Ah.
Pero pag babaliktarin mo, straight comb yung papa tapos pure picom yung mama, ang lahat ng anak na lalaki maging mana sa mama.
Mama, picom.
Tapos yung mga anak na babae, straight comb lahat yon.
Pero di
Kaya yon sinasabi nila na ganun.
Ah. Babalik, mabali, no?
Oh. Pero ano lang yun, few, mga konting ano lang yun sa genes.
Sa pick,
Eh, sa tinatawag nilang six link genes yun eh. Which is yung ang laman yan, yung comb type lang, yung plumage color, tapos yung leg color.
O, yung color.
Pero yung mga cuttings, gameness, 50-50 talaga yan sa ano, sa father, mother and side.
50-50 talaga sa ama at saka sa ina. So, yun pala, boss, no? Yung mga comb niya, yung palong niya, at saka yung kulay sa legs, parehara ang resulta. The same explanation.
Parehas.
Maliban na sa cutting, sa gameness niya, sa characteristic. Ay, oh, may tanong pa isa.
Tanong, boss, isa lang. Sinasabi, boss, pag ako, nagbe-breed ako, boss, sabi ng yung nagpahiram sa akin, pure, pure. Sa akin din, binili ng bayaw ko, si Red, Red by Red.
Mm.
Oh, sabi niya, pure.
<laughs>
Pag sinama ko, boss, bakit may puro straight comb sila? Nya, nay may gawas picom. Yung tingnan ko, asa ni siya? Ano, na, oh, saan galing to?
Asagikan ni siya. Bakit nahaluan?
Bakit may halong picom to? O, tunautan ako ni ko. Nga na din ko, sakto ko, Boss Joey. Ana tingali nga, sa to pag nakuha na mo nga material, dili to pure, no? Oh,
Ang pag ano kasi, pag straight comb to straight comb talaga i-breed mo, 100% straight comb talaga lumalabas 'yon.
Street comb gid na. Mm.
Pag may lumalabas na picom, baka nangapit bahay <laughs> siguro yung
oo.
<laughs>
hen nun. Or ang possible nun, ano, pagdating ng materials, binibreed mo kaagad.
Mali sabi mo,
Ah.
Tapos, doon pala sa original, na, hindi, doon
Yung babae na haluan pala.
Material, oo.
sa range pa lang, sa pinagkunan nyo ng ano, baka nakastahan yun doon.
Nakastahan, oo.
Hindi pa siya na nalinis yung ano sa loob.
Usually, boss, ilang araw ba yan malinis ang ano?
So,
Ang ano nga, sabi nga nila, para paano, abot nga 3 weeks eh.
3 weeks?
2 to 3 weeks.
oh,
Yung fertility ng ano, nang doon pa eh.
Mm.
Yung iba nga, may narinig ako isa na American kasi although siguro sa climate din nila, mas malamig doon. Meron siyang na ano doon, umabot na isang buwan.
Isang buwan.
Oo, nang doon pa yung ano ng so baka hindi pa malinis yun kaya naglabas siya ng picom.
So, hindi pala tama yung... Ah, so, oh, Tama pala yung sinasabi nila, boss, na kahit lumampas pa 2 linggo, for example, nakastahan ngayon, tapos inalis mo na, siniparit mo na, yung mga itlog nila, sasabihin nila na wala na, fertile pa pala yun.
Fertile pa yon. Oo. Fertile pa yon. Oh, meron.
Until 3 weeks, ganyan.
Mm.
Oh, ganun.
Meron pa yon.
Boss Alan, anong masasabi mo?
Wala na akong matanong pa. Kontento na ako.
<laughs> Kontento na.
Kontento na ako.
Ano?
Kontento na ako.
<laughs>
Mayroon akong konting natutunan.
Ano, boss? Ano, boss?
Mayroon akong konting natutunan.
Oh, yan, tama. Guys, swerte natin ngayon kasi itong mga natutunan natin, pag-aaralan natin to, magpunta tayo sa mga ano, mga seminar, malaki ang bayad dito. <laughs> Di ba? Malaki ang bayad, malaki talaga ang bayad.
Tama, tama.
For example, dito sa Cebu, si Atty. Abrinica, may scholarship siya eh, may mga training ganyan eh.
Oo. Oo.
Pero dahil sa mga kaibigan natin guys na willing talagang tumulong sa mga magmamanukan dyan, mag-uumpisa pa lang or kakaumpisa pa lang, lalong-lalo na sa mga kababayan natin ng mga OFW na may passion sa pagmamanok.
Nag-share sila ng laman.
Guys, sila yung mga hinahanap natin na makatulong sa atin. Ang kailangan lang talaga, magkugi para may ani.
Oh.
<laughs> Di ba?
<laughs>